Hello guys! Good morning! Time check tayo. <laughs> Mag alas 10 na ng umaga at kung napapansin nyo guys, no, para akong piso.
Alas 10 na talaga.
O di alas 10. Piso nga namitpit sa lamig ng walang sawang kauulan guys. Ilang linggo na ba to? Siguro mga 2 to 3 weeks ng panay ang ulan, wala talagang maayos na init. So yun guys, no, kararating ko lang galing sa Alabang. Kahit napakalakas ng ulan, kailangang sulungin para sa kinabukasan ng ating maliit na negosyo. Ng aking maliit na negosyo, guys. So yun guys, pumunta ako ng Alabang. Namili ako ng mga frozen foods kasi walang-wala na talagang laman yung aking ref. Ito guys, pakita ko sa inyo. Zero, as in zero talaga guys, oh. Wala nang laman. Ito kasi, oh, wala pala tong laman, oh. Plastic na lang, nasa ref pa. So, ayan guys, no, kaya napilitan talaga akong, ano, pumunta sa Alabang. So, ngayon, isi-share ko na sa inyo to guys kasi magluluto pa ako ng kinamatisang manok para sa aking mga customer na mga ahente dahil kahit gaano kalakas ang ulan ay talagang tumatambay pa rin sila dito sa amin. So, kailangan kong paglutuan. So, kasama na rin kami guys sa aking mga lulutuing ulam. So, ngayon, ibabahagi ko na sa inyo guys kung ano-ano nga ba mga <laughs> So, yun guys. Ito na ibabahagi ko na sa inyo. So, ayun guys, no. Ito. Tanggalin muna natin sa loob. At ito na yun guys, no. Itong Ihaw King Burger. Oh, Ihaw King <laughs> Burger. Ihaw King na ano, Tender Juicy Hotdog, 48 pieces, 480 isang pack. Tender Juicy na chicken. So ito kasi guys, kaya bumibili ako nito kasi pag madali ang ulam, wala akong ulam, ito sa akin kasi hindi ako kumakain ng ganitong pork. Chicken flavor, kaya may stock ako nito. Tapos footlong na by 14. Itong Fantastic Tocino, apat na piraso lang. Baloney, apat na piraso. Itong Cheetos, apat na piraso. Itong skinless na ganito guys, chicken skinless. 17, ano, RG. Ayan siya. Ganito rin pork flavor to siya with garlic. Ito rin naman. Kaya nag-ano ako nito pag walang ulam. Kumukuha na lang din ako sa aking paninda mga frozen, no? So, ang patong ko nito guys ay tag 10 piso. 25 ang puhunan, binta ko ng 35. Lahat po ito, tag 10 yung patong ko.
At ito, nagbili na rin ako doon ng coffee cup kahit may stock pa ako. Ito naman pambalot sa tuyo na plastic. Ito, tatlo nang binili kong stick.
Mama, may corned beef ka ba?
At itong tuyo, 75 ang 1/4. Balot-balot ko to kung magkano ba isang, ano kasi medyo malalaki siya eh. Ayan. May naghahanap kasi ng galunggong, ayaw nila sa tawilis. At ano pa ba? At ito siya guys, iyon na. Luya, sibuyas, cabbage, tapos munggo. At ayun lang, wala na. At saka itong tinapay, bumili, tag 20, 17. Bumili na ako nito sa Alabang. Tinapay, tag 13 benta ko isa. So, ayan ang lahat ng aking pinamili sa Alabang, Alabang. Ano ba ngayon? July 22. So, yun guys, maraming salamat sa walang sawang suporta kay Florenda's Vlog.
<laughs> No, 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 no.
Team Survivors, maraming salamat. May babae. Sige. So, ayun, maraming salamat. Bye-bye. Don't skip ads po. Salamat.
Ayan.
Mm.